Tamis. Yun yun. Good afternoon mga tiyo. So may nakita ko ngayon mga tiyo na yon. Ito yan. Tinatawag namin na Maria Maria. Yan siya mga tiyo. Yan. Ang daming bunga. Yan. So kinakain to sa amin mga tiyo. Yan. Yan pa yan yung iba. Oh. Wala pa siyang gaanong hinog. So ayan siya, ayan. Ang dami mga tiyo oh. Ito. Uy, sayang. So yan siya mga tiyo, daming hinog. So papunta yan doon mga tiyo, oh, yan. Yan, ang dami. Yan. So ngayon mga tiyo is titikman natin tong Maria Maria na to. Yan siya oh. Yan. Tamis. Yan siya. Ito siya mga tiyo. Sarap, tamis. Yan. Yun. Tamis siya, tamis. Ito siya mga tiyo. Yan, ito ano na to. Yan, dami oh, daming bunga.